Oh. Asan? Hey, yun! Yun! Ayusin mo.
Pare, kunin mo yung. Eh, iba na naman.
Huli.
Sige, kunin mo.
Iba. Hindi, yan. Oh, yan. Okay na.
Iba na naman yun.
Kailangan.
Yan, what's up mga pare ko. Isang magandang umaga po sa atin lahat. Sa video ito, nandito po kami sa patubigan ulit. At pag-samahan niyo po kami sa pag-adventure namin ni Kabida. Ayan, so,
Iyon. Magpapatubig naman kami. Kasi noong nakaraan, malalapad yung mga tilapia.
patubig, patubig.
No, pre?
Balikan po namin.
Tapos sasarap nila.
Tsaka yung ano, yung butares.
Butares, no? Butarit.
Pangulam.
Tara. Adventure, adventure.
Samahan niyo po kami sa adventure.
Yan, dala-dala tayong tubig.
Fishing adventure.
Tsaka pampalakas.
Iwanan mo kaya yun.
Ha?
Kunin pa natin yung ano.
Danam.
Hindi pa oh. Ay, ano naman tayo.
Di na tayo kailaman.
Wala.
Tara.
Ay, iba yun na.
Okay.
Okay. Start.
Ito yung magic panalap natin.
Magic bunot. Start na po kami.
Diyan na muna yung sasakyan natin. Malakas ang tubig ngayon. Nung nakaraan na nanguha kami ng janitor, naka 500 pala si Pareng Dennis.
Opo, mga 500 po. Tatlong janitor lang yung nabigay ko.
<laughs> Tatlo.
Kinuha niya yung Gcash.
Ah, galing ah. Uy! Nabuhay siya no.
Buhay.
<laughs> Gulat din ako. Yun, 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 pre. Habulin mo. Dito pre.
Eh? Ano yun? Tilapia, no?
Tilapia siya. Kita ko nang lumalangoy eh. Hindi ko lang masalok.
Pumasok nga dito eh.
<laughs> Uy, ang dami. Mga binhi. Ayungin.
Ano, pare.
Okay. Oh, yun oh. Ay, nakapasok pre. Oh. Asan? Nakawala. Nakapasok yung isa.
Ang kilo.
Maliit to. Pakawala namin. Aray. Ayan oh.
Yan, ito lang din.
Ayan oh.
Kaya pinatay na.
Maliit siya. Maliit.
Kalagay, ganyan kalagay din eh.
Good size na yan. Okay.
Pang.
1 point.
1 point. Abang mo kaya pare.
Takbo, takbo pa rin. Yun. Bumalik yata. <laughs>
Wala pa na.
Malaki na.
Patay na, patay na.
Malaki yun, malaki yun. Baka sumingit dyan. Ayun, ayun. Ay, nahulog pa yung isa. <laughs> Ito, ito.
Ano pa yan?
Buhay pa, buhay pa. <laughs> Pwede na yan. Pangulam na yan. Mga ganyan size. Ah, marami dito. Yun.
Ito!
Sige pre.
Bumalik yata.
Bumalik. Wala na. <laughs>
Kailangan mo, Pin.
Tali, ala tayong ulam.
Gulo ka pa eh. Hindi ba PJ? Ha?
Tsamba dun ah. Tatlo piraso kagad ah.
Kaya nga lang siya.
Mababoy ka na. Karan banda, mga dagula.
Buhay pa yan mo pero sa inyo. Hindi mo naman.
Ayan, may lago. May lako yung pali.
Yan talaga yung mas masyado magkakasambang mo.
Ulubog yan kanya na 2 kilo.
Masambang mo naman.
<coughs> Yun! Wala naman pre.
Ano na?
Nandiyan na. Ah, nandiyan na. Eh di na yung mga ganyan. Ito yung masarap pampirito. Yan.
Ito ang malutong.
Piritong malutong. Yan po.
Dahil wala pa kaming huli, kukunin na namin ito.
Uli namin to. Good size naman eh. Hindi naman siya kaliitan. Two finger na eh.
Lord.
Finger, three finger na. Ayos na yun. Ang ganda.
Oh, sarap.
Ang presko.
Presko, ano pare? Pwede ka na lang tayo.
Apat na. Uy, laki ng dalag.
Yan.
Tumalo, no?
Dalag.
Oh. Lakas.
Dapat pala pare, pag ano, minsan may dala tayong itak.
Bakit?
Pagin natin yung parang mga ipin.
Ang presko.
Nawala na yung butare.
<coughs>
Nawala na yung butare.
Ang dami susun nakakapit, oh. Kaso maliliit sila. Kung malalaki yan, sarap sana yan. Gataan.
Ah!
Maliliit, oh. Maliliit.
Parang lang tayo nagtatabon niyan, pre.
Ah, papunta doon na.
Yung banda ron eh.
Yung malalaki. Tatabi namin yung malalaki. Yan, oh.
Tignan natin yung favorite spot ni Pareng Dennis.
Favorite spot.
Ito talaga. Ay, may gumalo pre. Ay, ang dami. Ay, ay, pre. Ay, ang laki. Ay.
Sige. Ano ko siya?
Ang lalaki tilapia na.
Pwede na yun ah. Doon daw kami ni Paro niya.
Wala na pigil. Dami niyang ipon, no? Patay ang laman, ah.
Ito naman. Kaya maragula dulo pa ito lahat ilan.
Tignan mo yung kauna. Ay, yun! Yun! Yusin mo.
Pare, ko rin yung punta.
Ah, yun.
Yun, wala na yung
Nabitawan mo yung stick mo, ah.
tatlong piraso.
Sandali, sandali. Nabitawan niya yung stick niya. Pero mga nakahuli.
Dito na naman.
Dito sila. Sige.
Oh, laki pre.
Yan. Yan, yan, yan. Yan, sige. Uli.
Eh, iba na naman. Sige, kunin mo.
Iba. Hindi, eh. Yan. Oh, yan. Okay na.
Iba na naman yun.
Kailangan pag oh, lulutang na siya.
Lutang.
Doon natin. Huwag natin
Iba yun.
taran. Iba pa yan.
Oo, malaki yung ano.
Malaki yan, oh. Ah, mali pa to.
Mali pa.
Mali pa daw to. Yan, ganun dapat talaga. Kapag lumutang na namuti.
Alam ko namatay na siya dito. Alam ko namatay na siya dito. Na ano na, nag-ground siya.
Ayos dito, ah.
Sabi ko sa'yo, tataboy lang natin.
Nakadalawa agad.
Yun, yung igat po tsaka palaka bibigay namin doon sa kasama namin. Nandun pa po siya.
Ando siya.
Yun, marami pong pamilya yun.
<laughs> Maraming anak.
Para po makatulong dito. Kaya maraming anak niya.
<laughs>
Yun, iwanan po namin dito sa motor niya. Nandun na siya para makita niya.
Takpan natin. Baka makawala eh. Hindi makalabas to pre.
Para matulungan din namin din eh.
Hindi na. Ayan.
Para sa kanya yun.
Oh,
Punta lang niya sa kanya, kwento niya.
sa amin ito, lulutuin namin.
<laughs> Yan, pwede na sa amin yun.
Pwede na yan. Yan, iwan na lang po namin yun sa kanya. Yung mga palaka tsaka dalag. Pagluluto kami ni Pareng Dennis ito.
Kaya pa po siya.
So, yun mga kabida. Bali, babalik pa rin na po natin. Oh, nandito pala si Pareng Dennis, oh. Nandiyan na po. Nagpahinga ka muna ata, pre. Yun, oh. Ang sarap nito.
Itong malutong.
Pritong malutong siya. Binabad sa suka. Yun, oh. Meron pa tayong tatlong pipirituin mamaya. Yung ginagawa ko dito, eh. Yun, oh. So, yan mga kabida. At naluto na po itong apat, oh. Ito naman tong dalag naman yung kukunin natin.
Ayun. Malutong.
Amoy na amoy yung suka nila. Yan, ganyan lang po. Magpapapak lang po kami ngayon.
Yun.
Dahil katatapos lang namin kumain.
Kakakain lang po namin. Papapakin lang po namin.
Gutom.
Tapos suka, oh.
Tapos suka, sausawan. Tara, kain tayo, pre.
Okay.
Ida, at bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin sa bigay niyo po kaligtasan sa amin sa pagkuha nito. At lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, amen. Kain po tayo.
Amen. Salamat po.
Papak lang po tayo ngayon. <laughs> Dahil ang tawag nito,
Kakakain ko lang eh.
kain lang.
Uy.
Dalag.
Sarap.
Nasubo.
Pampo.
<laughs> Nasubo. Tikman natin itong dalag.
Sarap na suka.
Ay, init.
Ito.
Yan, pagpasensya niyo mo, konti lang ang nahuli namin, pero okay lang naman.
<laughs>
<laughs> Talagang adventure yung kanina. Hirap huliin yung mga isda. Hindi namin mahanap-hanap.
Minsan wala. Ay, minsan meron, minsan wala <laughs> talaga.
Pero marami na itong ganito na.
Pangulam. Ito.
Masarap naman siya, naglasa. Kaso suka din yung pang <laughs> tawag nito sa sawsawan, kaya ay siya ron di gano'n nakahuli, no?
Nakadalawang kilo na daw. Tagal niya nangunguryente.
Kailang malinis yung patubigan. Doon din nakahuli. Oh, dalaga. Nalanganin yung ginagawa namin ni Pareng Dennis na kulungan. Mas maganda talaga yung may paa siya, no? Parang hindi mo na siya inaangat. Balak ko doon sinasabi na.
Sinasabi.
Oh. Pero pwede naman na
Parang kulungan ng kalapate.
magaan lang.
Ang papak po tayo.
Pero importante eh, may kinakain na ganito. May nahuhuli. May linuluto. Hindi yung masisero ka, no? Hirap yun.
Mahirap ha.
Ubos na oras mo, wala ka pa nahuli. Wala ka pang i-upload.
Good.
<laughs>
Pagpasensya na po kung minsan ganito lang po nahuli namin. Talagang mahirap po ano. Ay, wala rin.
Laki ng ilog eh. Di pa kaya nawala yung screen natin ba?
<laughs>
Nakatali naman yun.
Maganda, marami nang huli.
Di rin may malyari dumaan dyan. Sa ilog.
Ay, ilag.
Mapanood ko yung video niya.
Sa Santa Ana may napigtas na ano. Panood mo. Hindi kaya pupunta sa mga pistahan.
Hindi.
Ng tubig.
Hindi.
Sa palayan niya, no?
<laughs> Galing nga nung gumagawa.
Ba, ganun, no? Hindi na pa nila sinakay ng truck, no?
<laughs> Kinuha, hindi sinakay ng truck. Ibinalik din sa ilog.
Tubig.
Minsan, yun ang sinasabing teknolohiya, teknolohiya. <laughs> Nagdududa siya. Sarap.
Sarap po.
Yan, so bali mga kabida. Salamat po sa suporta nyo sa amin.
Ayan, salamat po.
Lagi nyo pong panoorin yung mga vlog namin. Paki-like po. Mag-comment po kayo kung may time po kayo mag-comment.
Paki-like.
Kaya sa lahat po ng silent viewers natin, solid subscriber, maraming salamat.
Maraming salamat po silent viewers. At no skip ads po tayo para matulungan niyo po kami sa ano, sa pambili lang ng
Oh. Kahit pambili-bili lang namin ng mga ginagamit namin sa vlog. Ayan, maraming salamat po. At ingat po and God bless. Bye-bye.